Infanta! Little Baguio. Woohoo! Kilometer ninety. So, malapit na yung cafe, ano. Malapit na yung Jariel's Peak. Dito talaga, ramdam na ramdam ko na. Woo! Sarap bumakbak ng bumakbak. Malapit na tayo, guys. Malapit na rin pala to sa dagat. Wow. Hello po. May konting banking-banking pala dito. Saan na yung ano, Jariel's? Bakit hindi ko siya makita? Grabe. Asan na yung Jariel's? Ba't di ko makita?
Ang lipiga talaga. Malapit na. Malapit na. Konting tiis na lang. Baka mamaya sumobra na tayo ha. <laughs> Ang lamig na dito. Mas lalong lumamig. Nandiyan na ba? Ano yan? Ginagawa nila? Ano yung mature? Naghanap sila ng hayop na pwede picturean. Ang galing ng haba ng mga ano nila, lens. Yan na! Nandito na tayo guys sa Jariel's Peak! Yay! Woohoo! Let's go! Hanap lang tayo ng paparkingan di. Ay! Hanap na lang tayo ng parkingan guys.
Mga magpa-park po, hanggang doon po sa dulo. Doon po yung parking.
Hoy, dito sa kabila.
Saan?
Dito sa kabila.
Hanggang dulo po yung parking natin. Doon po. Hindi niyo ba kita?
Ito na lang. Red! Taas! Dito. Hanap tayo doon, banda. Tara.